When Jah brought all the captives back to Zion.
Sa mundong ito. Ano, ilan yung isang dekada? 10 taon. Okay. Century yata yung 100 eh. Dekadang taon ang lumipas. Ibig sabihin, bago lang nangyari ito. May isang hari na umalis sa kanyang kaharian. Wow. Upang maghanap ng mga manggagawa sa kanyang kaharian, ang kahariang ito ay napakayaman. Walang kapantay dahil sa haring walang hanggang talino. Grabe, no? May ganun kaya? Tignan natin. At husay sa disenyo sa lahat ng larangan ng aspeto ng paggawa. Imagine niyo kung gaano siya katalino. Sa tagal ng paghahanap, nakatagpo siya ng mga manggagawa. Ngunit tinuruan niya ito ng matagal na panahon. Sa tagal ng paghahanap, nakatagpo siya ng manggagawa o yung mga tinuruan niya. Ngunit tinuruan niya ito ng matagal na panahon. Nung matapos nila tinuruan, sinabi niya sa mga manggagawa na isasama sila sa paglalakbay papuntang City Salem. Ngunit hindi alam ng mga tinuruan niya, siya pala ang hari ng City Salem na tinatawag din Jerusalem. O, alam niyo na kung sino hari yan. Matapos ang kanilang pag-aaral patungkol dito, sinabi ng guro, Isasama ko kayo sa aking paglalakbay papuntang City Salem. Ngunit, maraming mga pagsubok ang inyong dadanasin. Kasaganahan, mga tukso, mga simbuyo ng tao, mga alalahanin, mga karangalang hinahangad ng mundo, pagiging sikat. At ang huli ay ang mga pagkutya at mga pagtitiis na halos ikamatay na. Ngunit huwag kang mabalisa at matakot na panagumpayan ko na ang lahat ng ito. Sasamahan ka sa iyong paglalakbay. Kaya sinabi ni Ikal at Tapat at Una, kailan tayo maglalakbay, Guro, sa City Salem? Sinabi din ni Ikatlio at Liman, sasama kami. Ngayon na ba? Sinabi ng guro, umuwi muna kayo ng sandali upang makapagpahinga at makahanda sa ating paglalakbay. Babalikan ko kayo at isasama. Sinabi ni Yuna, sige guro, at kayo'y aking ihahanda sa ang inyong pagbabalik. Gayon din ang sinabi ng apat. Yes! Aktual na paglalakbay! Oo nga! Ayos! Excited ako! Pinauwi nga sila ng kanilang guro. Pinauwi nga sila ng kanyang guro. Ngunit hindi alam ng mga sinubok. Ngunit hindi alam ng mga estudyante nga sinusubok lang pala sila ng hari ng City Salem. Plano ng hari na antalain ang pagbabalik niya ng 3 taon. Plano niya pala ang lahat ng ito. Upang malaman ng hari kung sino ang makakasama niya sa kanyang paglalakbay. Ngunit balikan natin ang kanilang pag-alis mula ng 3 araw. Paglipas ng 3 araw, Mula nang pauwiin sila, ito ang mga reaksyon nila habang inaantay nila ang kanilang guro. Si Yuna ang unang reaksyon ng pag-aantay sa kanyang guro. Kaya sinabi sa kanyang sarili, 3 araw na, wala pa rin siya. Baka matagal pa yun. Siya babalik. Nahihirapan na ako ng ganito. Nabubulok na ang mga pagkain hinihanda ko sa kanya. Mabuti pa'y ibibinta ko muna ang mga ito habang wala siya. Sinabi, si Ikal naman, ganito naman ang nangyari mula ng pag-aantay niya araw. Sinabi ni Ikal, naku po, paano ito? Pagkamaya darating na siya, pagkakulangin ang aking pangangailangan sa aming paglalakbay, mabuti pa'y mag-iipon ako. At pagkatapos, pag-aaralan ko na lang ang mga iba't ibang lugar upang hanapin ko sila. Kung magkita kami, saka na lang ako sasama. Aalis na ako dito para hindi kami magkita. At dali-dali nga siyang umalis sa kanyang bahay upang hindi siya makita ng kanya. Si Tapat naman ay nag-antay din ng 3 araw. Ganito ang kanyang sinabi. Ang hirap siguro na maglakbay. Ngunit wala pa siya 3 araw na. Alam ko na. Habang wala siya, bibili na lang ako ng kalabaw. Mag-aararo ako at tatanim. Kung sakaling darating siya, sasakay ko na lang ang mga bagahe namin sa kalabaw. Okay. Si Itatlo naman ay naging walang bahala. Mula nang sila'y nag-antay ng 3 araw. Sinabi ni Itatleo, bakit parang boring?
3 araw na ako dito sa bahay. Kumusta kaya ang kapitbahay ko? Kinalimutan niya ang lahat ng tinuro sa kanya ng kanyang guro. Kaya sinabi niya, mga kapitbahay na lang ako doon. Makikipagkwentuhan ako kung anong mga latest ng mga panahon ngayon. Meron akong babalikan, pupunta. Sige, aalis muna ako dito sa bahay. Ito naman ang reaksyon ni Liman ng 3 araw ng pag-aantay. Sinabi ni Liman, wala pa rin siya. 3 araw na. Mag-aantay ako. Pero matalino ako eh. May utak. Siguro sa tagal niya, meron akong magagawa pang mga ibang dahilan. Mag-aaral na lang ako ng theology para mas bihasa ako sa paglalakbay namin at mangunguna ako sa amin, baka ako pa ang maging kilala. O sige, yun ang gagawin ko. Nagdaan ang isang taon. Lumipas ang mahabang panahon ng kanilang pag-aantay. Bumalik siya para sila'y ipunin upang makasama sa paglalakbay. May susunod kaya sa hari sa kanyang pagbabalik at papuntang City Salem? Una niyang pinuntahan si Tapat. Malawak at masagana ang bukirin ni Tapat. Dumating ang kanyang guro. Habang nag-aararo, siya nilapitan siya ng kanyang guro. Sinabi ng guro, Tapat, mabuti at narito ka. Halika na at tayo ay maglalakbay tulad ng sinabi ko sa iyo, papuntang City Salem. Kasama ka na? Hindi siya nakalimutan ni Tapat, kaya't masaya siyang sumunod at iniwan ang bukirin at sila'y umalis.
Kasunod na pinuntahan nila ng kanyang guro at ni Tapat ay si Yuna. Ganito ang mga sitwasyon ni Yuna nang madatnan siya ng guro at ni Tapat. Sasama kaya si Yuna tulad ni Tapat? Yuna ay naging mayaman at naging abala sa kanyang ginagawa. Yumaman siya sa pagbibili at pagbibinta ng mga produkto. Umasinso siya ng umasinso habang wala ang kanyang guro. Masayang lumapit at binati si Yuna ng kanyang guro kasama si Tapat. Sinabi ng guro, "Yuna, long time no see. Tara na, tayo na't maglakbay papuntang City Salem. Iwan mo na ang lahat ng iyan at sumunod ka na sa akin." Ngunit sinabi ni Yuna, "Aroy, ang tagal mong dumating tapos sasabihin mong iiwan ko ito? Anong palagay mo? Ang hirap ng pagpapalago ko nito ha. Tapos sasabihin mong iiwan ko? Oh, umalis kayo, ako'y abala rito sa aking ginagawa. Nakakaistorbo kayo. Alis, alis, alis." Nagtinginan si guro at Tapat. Nalungkot ang guro sa reaksyon ni Yuna. At umalis nga ang dalawa, patuloy na pinuntahan nila si Ikal. Ngunit walang tao sa bahay ni Ikal sapagkat naging sikat na manlalakbay si Ikal at pinag-aralan ang mga ibang lugar kaya umalis sila doon at pumaroon kay Liman. Nang makarating sila kay Liman, dahil wala nga doon si Ikal, maraming tao sa bahay nila, Liman. Nakikinig kay Liman ang mga tao. Tinawag nga ni Tapat si Liman. "Liman! Halika, nandyan na ang guro. Maglakbay na tayo sa City Salem."
Sinabi naman ni Liman, "Naku, naku, kayo na ang sumunod sa akin. Nakikita niyo naman kalagayan ko, marami akong tagasunod." Sinabi ng guro, "Maganda yan at marami tayo ang maglalakbay. Isama mo sila." Sagot ni Liman, "Hindi pwede. Hindi kami makakasama. Bukas may fellowship kami. At maraming bisita sa aming lugar. Masisira ang mga plano namin. At alam mo, mas marami akong tagasunod kaysa sa'yo. Ano, sumunod ka na sa akin, guro." Kaya't nalungkot ang kanyang guro. Umalis sila ni Tapat at guro nalungkot. Kaya, tatlo ang dugo sa pag-aantay sa pagbabalik ng hari ng Salem na kinilalang Tapat, anak, guro. Kaya huling pinuntahan nila si Ikatliyo. Maari na siguro itong makasama. Sapagkat wala naman itong ginawa doon nakaraan eh, kundi nagchismis lang. Nung malapit na sila, marami rin siguro, naku, baka ito, o baka sikat na nag-iwawali. Maraming tao sa bahay ni Ikatliyo. Kakatapos lang pala ng gawain, lumabas si Ikatliyo ng bahay kasama ang mga tatlong babae. Nagulat si Tapat at sinabi ni Tapat, "Kasama ko ang guro. Maglalakbay na tayo papuntang City Salem." Sagot ni Ikatliyo, "Bagong kasal ako. Hindi mo ba nakikita ang mga babaeng ito? Sila ang aking mga kabiyak sa buhay. Abala ako ngayon. Siguro mga tanong umaga." Hanggang sa makarating sila sa isa pang nayon, kung tawagin ay Funny Town. Ang lugar na ito ay puno ng naglalakihan at naggagandahang gusali, maraming decoration at maraming tanawin at palaruan, sugalan, pasyalan, napakarami rin mga tao rito. Ang pagtatapos ng unang kabanata.
Zion, oh Zion, natagpuan kaharian ng puso ko, ng buhay ko, ng puso ko. Mapalad ka, oh Zion.